Saksak niya dun sa ano, sa likod. Ay, pwede ba yung magkasama dito? Mayroong saksakan dito eh.
Opo. <coughs> Pareho po na sa... <coughs> Ito po yun. Yan. Yan po yung loob niyan.
Mm.
Yan. Ito po yung mga ano niya, oh. Yung mga kapag po nagki-clean, yan. Pipindutin na po yung sa cup. Sa police, i-click niyo lang po siya.
Lahat.
Opo. Pero, hindi sa akin, hindi ko po na ginagalaw yan.
Ah, okay lang, oo.
Oo. Pag cleaning po, manual ko po siya nililinis.
Mm.
Ah.
Ito po sa... Yan.
Dito ka sa ano, dito, dito, kay ate. Yan, dyan ka. Teka, klase nung iyong anak.
Opo. Ito po kasi magkaiba. Pero, itong ganito niya ay halos magkatulad.
Mm.
Pag tinatanggal po ito. Ganyan. Yan.
Ah, iniikot lang siya.
Opo.
Okay.
Ito po yun. Ito po sa likod. At ito naman po yung sa harap. Parang magkasing laki siya, pero yung pong ano niya ay magkaiba.
Hindi, ano. Okay.
Kaya pag po nagkapagbaligtad, eh di hindi po sasang-ayon din sa butas na ari.
Ah, okay.
Ayan, ganyan. Gaganyan na siya. Ayan.
Anak, parang yung binili mong soft drinks ay hindi pa masyadong wala. Ay, sa bagay, brown out nga pala din magdamag.
Manual ko po ito nililinis.
Mas maganda naman ang manual.
Pag manual po, ganyan.
May iba ba ganyang ano, pwede yung papel ano?
Papel po. Ay, hindi ko lang
Yung kay Galsuti.
Ayan po.
Pwede yung papel ang ilagay mo sa ganyan.
Paano paglilinis
Pero,
Yung perang papel.
niyan?
eh, ano po, di tatanggalin to.
Oo, tanggal lang yan. Tapos,
Ito po, ibababad na at saka i-scrub mo lang siya ng sponge. O, wag niyo pong tatanggalin.
ah,
Bali, oo.
naandyan lang siya sa loob.
<coughs> Sponge siyang ganyan. Tapos po, patutuyuin niyo po siya ng patutuyuin.
Mm.
Kasi pag po nilagyan niyo ng basa, eh di didikit.
Mm.
Titigas
Ah, okay, oo.
O, titigas po siya.
ang kopi.
Oo.
Ayan.
Paano paglilinis niya every ano, weekly or once a week, okay.
Once a week po. Oo. Tuwing pong ano, mag-ano po, tuwing
Papalit.
Lalagay ng,
Sabado, ganyan. Hindi po, kasi dito sa inyo, malakas. Alam ko kung ilang beses kayo magpalit eh. Pero everyday nyo po siyang pupunasan. Pupunasan nyo po siyang ganito. Dito. Dito po sa ganito.
ah, okay.
Sa ganito, tulo po siya ng kape.
Yung mga tulo ng kape ay.
Okay.
Ito po, ang ano niya, ang available, ang cup niya, 50 lang po ang ano niya, ang capacity niya.
Ah, meron akong ano.
Pero sa akin, lampas 50 ko nila.
Ibig kong sabihin, pag ano yan, paano malalamang ubos na ang laman yan, nauubos?
Nagwa-warning siya po dito.
Ah, nagwa-warning, okay.
No cup.
Tapos, mamaya po, pag ito, pag heating, ito pong heating, umano siya, naglalight siya ng red.
Ah, okay, okay. Oo.
Pag use po, green na siya.
Oo.
Pag ito po, nagwa-warning na siya na no cap.
Okay.
Pero kailangan po, wag nyo pong antayin mawala ang tubig.
Opo.
Kasi po, pag nawalan po ng tubig, masusunog po siya.
Mhm.
Kaya pag po, parang nasa liig na lang yung tubig, ay papalitan na po.
Tubig.
Kasi andito naman yung tubig niyan.
At check mo naman yan.
Oh, machichik po yan.
Nay, iniaangat lang siya pag nilalagay?
Opo, ganito po.
Oo.
Yan.
Maghapon, checkin mo.
Yan.
Maghapon.
Yan po.
Oo, tuwing
Yan.
Tingnan mo kung hanggang saan ang ano.
hapon. Anak, i-ano mo yung videos dun sa tapat nung kinukuha ni ate.
Magkaano po yan, no? Ito po ang pagsuot niyan. Dito po ay kailangan nakasuot dito. Dito. Yan po, oh. Yan. Tapos,
Kahit magkapalit-palit siya ng bottle, okay lang?
opo.
Mm.
Ay di, kung ano yung nakalagay dito sa flavor niya, kasi tatlo lang siya eh. Dito niyo itatapat kung
Oo.
Medyo tatapat.
ano. Huwag niyo na lang kung saan, sa gitna, kung milk chocolate sa gitna, eh di, dito niyo siya ilalagay sa gitna.
Okay. Opo.
Pero itong ano po, yan, ganyan. Kailangan po, nakatapat yun sa bilog.
Mhm.
Para maikot po siya ng, ayan, yan. Ganyan.
Ako pa-testing ng paglalagay ha, pag ano.
Opo, yan. Opo, yan. Yan, ito yung coins.
Mhm.
Yan. 100, 1,000 plus po ang ano yan, 1,500.
Laman. Mm.
Yan po.
Ay, di si Ate Laila na ang naglalagay niyan, mahal ko. Pag, daw ate, mahal ko kung ako'y marunong.
Mhm. Yan.
Yeah?
Pwede niyo po siyang ano, <coughs> kamay.
Na?
Parang,
Anak, huwag mo na akong videohan at ano. Ito pala ay ano, kailangan ay sa malinaw ang mata.
para po igaganyan niya. Parang
Mm. Na, ba-check nga kung tama yung aking pagkadali.
ay, hindi po.
Mali. <laughs> Ah, kailangan nakapush.
Oh, kailangan po siya nakapatong siya po dito.
Ah, daw, mahal ko. Ay, may butas na pala siya.
Tapos, may butas siya. Tapos yun, isushoot nyo. Ito, diba ito, may black.
Ah, isa pa.
Isushoot nyo po ito.
Isa pa. <laughs> Kailangan pala may
Dalawa yan eh. Isang isushoot at isang nakapasok. <laughs>
<laughs> Aray ko. <laughs> Mahirap itong
Kailangan sakto yan.
Meron ba ganun, ma'am?
malabo ang mata.
Ha?
May yung papel, pwede yung yan.
Shoot po.
Yung pirang papel, pwede may bagong labas ngayon. Kaso lang, baka sabi ko, madaling masira yung ano na yan. Yung pinang suti doon sa may, ano, sa may sementeryo, mga sementeryo.
Daw, anak.
Oh.
Pwede ka magbayad ng papel. Tapos sa babal ng sukli siya.
Oh. Ay, baka in-upgrade na po siya.
<laughs> Kaya nga, oo.
Upgrade.
Pero sabi ko, mahirap yun. Mas maganda yung unang ano.
Ayun, okay.
Ayan po.
Kailangan pala hinahawakan.
Ay baka mamaya walang laman yun, di maghihintay yung customer. No?
Oh. Yan po, yun niya. Yan, madali lang na po.
Ah.
Di, hindi nyo na lang po ano yung, kung manual po, eh di, ganyan po ang ano niya.
Ganun lang ano. Tatandaan ko itong susulatan ko ito sa likod.
Oh. Hindi.
Hindi na.
<laughs>
Hindi, yung ano, tatandaan ko lang na may tuldok na konti.
Ah,
Para alam mo naman ang
Kasi po dalawa yan eh.
Oo.
<coughs> Malapad yung una yata. Maliit lang yung sa likod ng butas.
Mm.
Hindi na papasok yun dyan pag hindi ka sa kanya.
Oo.
Hindi naiikot pag ganun po magkaiba.
Oo. Mahirap yung mag-shoot pala nito.
Pag kailangan po una muna pagkaparehong gilid.
Mm.
Para
Pakitaan mo daw ako, mahal ko. Hindi yan nakashoot, anak.
ihila-hila lang po ng konti. Yan. Yan.
Ayun, okay.
Yan po.
Tatanggalin ko na, gagrinderin ko na pala yun para madali ka, para hindi ka na magtaas-taas.
Ita?
Ganyan na po. Okay.
Gagrinderin ko ito.
Ito ano po.
Para isusudlo mo na lang pag
Dilalagyan na po natin ng powder.
Ah, oo. Ah, sige, mahal ko.
Para matry na po natin.
para hindi tumama sa
Okay, baso.
Pumalit mo yung maliit na yun. Oo. Eh, ang ibig kong sabihin lang sana, ay sa sinasabi ba, ay ako naman na ang nagastos. Ayan, ay. Oo. Pero pag binitamins Oo.
Hulog na kayo, dali. Oh, hulog na.
Vitamins ko lang sa vitamins at ito ng vitamins. Pag yan ay may alaga naman sila nagpapadala dito ng ano.
Dali, hulog na. Yeah, yes.
Hindi ko ganun sa ano.
Para alam nyo kung paano, para pag kahit wala si Ate Julie, nakakapagkape kayo. Dali, hulog nyo na. <laughs> Oo nga. Hulog nyo na.
Para din, ano, piso wifi.
Oo. Hulog na.
Kaya sabihin mo. Kaso nga lang,
Hulog na. Ay guys, nandito po ako sa Gabong. Oh, bago po siya. Enjoy lang.
payat pa ba?
Enjoy sa pagkakape. Hulog na. <laughs> Ikaw na, Earl. Ikaw na at ikaw ang iinom.
Yung isa nun ay may turok na. Hindi naman yung sinasabi sa akin payat yung
Eh, kanilang kopi yan eh. Ikaw ang dapat maghulog kasi, dali, hulog na.
Bagay kaunting payat-payat talaga yun pag anak. Kaso sadyang payat yun. Yung natuturukan every 6 months yun. Pero kung halimbawa makukuha ni Kuya mo, halimbawa lang, ano, yan ay lalagyan ng tuturukan niya ng tuturukan.
Yes. Na. Yan.
At after 3 months, turukan ulit.
Yup. Oh, ganun lang.
O, kuha.
<laughs>
O, kukuhain na anak yan pag nakababa na. Nakuhain na.
Hindi pa po. Nag-ano pa po siya. I-stop niya dapat yung tubig na ano. Yan. Sayang. Isang higop pa. <laughs>
Oo. Sabihin mo na payat. Makita mo. Ha?